Ang Pransya ay pinamumunuan ni Haring Louis the sixteenth, isang absolutong monarko na ibinase ang kanyang pamumuno sa Divine Rights of Kings. Ang lipunang Pranses ay nahati sa tatlong estado: ang unang estado, ikalawang estado, at ikatlong estado. Kailangan ng pamahalaang Pranses ng pera noong seventeen eighty. Ngunit ang unang at ikalawang estado ay hindi nagbabayad ng buwis, na nagdulot ng kahirapan sa ikatlong estado. Nagpatawag si Haring Louis the sixteenth ng pagpupulong ng lahat ng tatlong estado noong seventeen eighty-nine sa Versailles upang tugunan ang krisis sa pananalapi. Hiniling ng ikatlong estado na ang bawat miyembro ng asembleya ay magkakaroon ng isang boto. Ngunit iginiit ni Haring Louis the sixteenth ang hiwalay na pagpupulong para sa bawat estado. Noong Hulyo fourteen, seventeen eighty-nine, sinalakay ng mga galit na mamamayan ang Bastille, isang kulungan para sa mga inakusahan ng mga krimen laban sa monarko, na nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pagbabago. Naglabas ang Constituent Assembly ng isang bagong konstitusyon noong seventeen eighty-nine, ang Deklarasyon ng mga Karapatan ng Tao at ng Mamamayan. Pumayag si Louis the sixteenth na pamahalaan ang Pransya sa ilalim ng bagong konstitusyon na nagbawas sa kapangyarihan ng simbahan at noblesa. Kinatakutan ng mga monarkong Europeo ang pagkalat ng rebolusyon at nagpadala ng mga tropa upang sugpuin ang mga rebolusyonaryong Pranses noong seventeen ninety-two. Tinalo ng mga rebolusyonario na pinamunuan ni Georges Danton ang mga dayuhang tropa at pinaghihinalaang nakikipagsabwatan ang mga nobleng Pranses sa ibang mga bansang Europeo.
Pinatay ng mga rebolusyonario si Haring Louis the sixteenth at Reyna Marie Antoinette na humantong sa deklarasyon ng Republika ng Pransya noong Setyembre twenty-one, seventeen ninety-two. Noong seventeen ninety-four, binuo ng mga rebolusyonario ang Committee of Public Safety na pinamunuan ni Maximilien Robespierre na nagpasimula ng Reign of Terror na nagresulta sa pagpatay sa seventeen thousand katao. Noong seventeen ninety-four, nakuha ng mga moderates ang kontrol na nagpatay sa mga extremist na pinuno, kabilang sina Danton at Robespierre. Nagpatibay ang Pransya ng isang bagong konstitusyon noong seventeen ninety-five na nagtatag ng isang directory na pinamumunuan ng limang taong inihalal taon-taon. Nabigo ang directory dahil sa mga problema na pananalapi, mga paksyon ng politika at isang pagnanais na bumalik sa monarkiya.
Ang popularidad ni Napoleon. Noong seventeen ninety-nine, si Napoleon Bonaparte ay naging pinuno ng Pransya. Sinakop ang karamihan sa Europa at kinilala bilang Emperor Napoleon the First noong eighteen oh four. Ipinakalat ng hukbo ni Napoleon ang mga ideya ng Rebolusyong Pranses. Ngunit natalo siya sa laban sa Waterloo noong eighteen fifteen. Pangunahing dahilan ng Napoleonic Wars. Nagsimula ang mga digmaan noong Rebolusyong Pranses na humantong sa takot sa mga monarkong Europeo. Nagpadala ang Austria at Prussia ng mga tropa upang sugpuin ang rebolusyon noong seventeen ninety-two. Ngunit natalo ng mga rebolusyonaryong Pranses. Nagpasya ang mga rebolusyonaryong Pranses na ipalaganap ang kanilang layunin sa mga kalapit na bansa, simula sa pagsalakay sa Netherlands noong seventeen ninety-three. Ang pananakop ni Napoleon Bonaparte. Pagsapit ng eighteen oh five, nasakop ni Napoleon ang Hilagang Italia, Switzerland at Timog Alemanya, na kalaunan ay kontrolado ang Poland. Tinalo ni Napoleon ang mga Austriano sa laban sa Ulm at ang pinagsamang pwersa ng mga Austriano at Ruso sa laban sa Austerlitz. Noong eighteen oh six, dinurog ng mga puwersa ni Napoleon ang hukbong Prussian sa laban sa Jena at sinakop ang gitnang Alemanya. Noong eighteen oh seven, patuloy na sinakop ni Napoleon ang mga bahagi ng Italy. Tinalo ang mga puwersang Ruso sa laban sa Friedland at kontrolado ang Poland. Ang paglusob sa Russia. Sinalakay ni Napoleon ang Russia noong eighteen twelve na may six hundred thousand sundalo.
Ngunit nahirapan sa maraming pagkamatay sa laban sa Borodino. Narating ng hukbo ang Moscow, ngunit natagpuang disyerto at nasunog, na humantong sa isang pag-urong sa kamatayan na malamig na kondisyon. Habang nakikipaglaban si Napoleon sa Russia, sinunggaban ng mga British ang Espanya. Noong eighteen thirteen, sinakop ng mga British ang Timog Pransya at ang pinagsamang pwersa ng mga Ruso at Austriano ay sumakop sa Hilagang Pransya. Natalo ang hukbo ni Napoleon sa laban sa Leipzig at sumuko siya, na pinatapon sa isla ng Elba noong eighteen fourteen. Tumakas si Napoleon mula sa Elba noong eighteen fifteen at muling nagtayo ng isang malaking hukbo, ngunit natalo sa laban sa Waterloo. Bunga ng Napoleonic Wars. Binigyang inspirasyon ni Napoleon ang maraming Europeo na palayain ang mga bansa sa ilalim ng mapaniil na pamahalaan. Nanatiling hati pa rin ang Pransya, na maraming tapat pa rin sa monarkiya, at dumami ang mga digmaan sa Europa mula eighteen thirty hanggang eighteen forty-eight. Kongreso ng Vienna at mga pagbabago sa Europa. Ang pagkatalo ni Napoleon sa Waterloo ay nagpahintulot sa mga kaharian ng Europa na muling hubugin ang kaayusang politika at ibalik ang mga pamahalaang ibinagsak ni Napoleon. Ang Kongreso ng Vienna, na ginanap mula Setyembre eighteen fourteen hanggang Hunyo eighteen fifteen, ay dinaluhan ng mga delegado mula sa mga pangunahing kaharian ng Europa at pinamunuan ni Clemens von Metternich. Binuwag ng Kongreso ang Imperyong Pranses, pinalaya ang mga nasakop na teritoryo, ibinalik ang mga hangganan ng Pransya, pinagmulta ang Pransya, at ibinalik ang mga monarkiya sa Pransya, Espanya at Italya. Bumuo ng isang konfederasyon ang mga estadong Aleman at kinilala ang kalayaan ng Netherlands at Switzerland. Ibinalik ang dating kaayusang pampulitika at panlipunan sa Europa at inalis ang maraming repormang liberal.
Oh no, I should've known. Friendzone, ba't hindi ka crush ng crush mo? Da-da-dum-diddy-down.